So kung kung kuan ini dinhi sa una, ang bagong abot ako forty years ago. Anik dinhi ma mo manyanggi.
Didon sa iton.
Dinhi dinhi sa Punta Palazzo. Kay siyempre ang mga low level, low class na na mga tao makado dito kay mga baratuhon, mga kinawat, mga antiko uno.
Ah. Amora na amora ng Divisoria.
Amura. Oo.
Ini bali diri.
Oo, ini dinhi nan mo lang man anak amo. Asaw kasi dito pagkadto.
Aha.
Muna ko uno man, di makukadto.
Aha.
Kaya mo kuno na mga pickpocketer sa nandi makuno kun ang quality ng mga tinda marajaw. May labot na marajaw man dinhi.
Aha.
Tanawa ito dito nila mga display tinda ma ito.
Ini ini?
Oh, ito tinda ito.
Oh, tinda ito.
Oo.
<laughs> Kalak ito na ingkuranan <laughs> para sa ah.
Oo, talaga na. Wala ko siya na low class kay ka. May gusto mga negosyo lagi na mga store dito na mga pang elite dito.
Aha.
So dinhi, kung every first Sunday of the month, ano din yan balon.
Ato balon na, oo.
Oo. Tanawa may na exit market. Nag-urbanize ini nan.
Oh, okay. Damo diri na mga uh, kwan sa tinda na Africans, no African products.
Oo, hamak makabot na to dito. Ini din mo lugwa ka. Anong jay di mga kolorom na taxi.
Ah.
<laughs> Mag kuhan ka ng taxi sa ila. Magkuha ka, ana, kaya din sa amin ari ka din. Magkuha ko ng taxi dila. Tapos ini dinhi, ini dinhi na kwan, no, ini dinhi sa ila yun. Zawi di dun no, sa una na mga panahon anya pa'y refrigerator an mag-ayos man kung no, zaon mga January.
Aha. Ah, aha.
Ila tipunon dito zay di doon kwan balik ado dila store an ice. Sa ato pa sa ini dinhi tigimo na ano yung mga isda sa nang karne ado nila i-store bali storage ito dito.
Sa Ilayom.
Oo, sa ila yun. Underground zone. Tapos kuman tag uh, kuan na ini kuman tag invade ng mga pero yay moskeya din ni dato ra sa San Salvador. So amo ini ang Divisoria.
Hindi na hindi na market.
Ini na market ato dito.
Oo. Oo. Divisor Divisoria sa kung sa ato Divisoria, uh, Baclaran.
Hmm, Divisoria Baclaran. Daw dito no, ito di oh. Kala lain-lain naman ang mga lain-lain naman ang mga language.
Amo ra kasi ang Divisoria sa ato mo to, no?
Oh, ito. Hmm. Ito dito no. Ano
Diri kami ni ni Dadang last year. Amo to, na, kuan man to, balon.
Hmm. Balon dire, dire sa likod ang balon.
Ini sab na mga products gikan sa China, no?
Oh, China. Pero zay ila mga product na
<laughs> Tory Burch.
tagbutang nila na kuan. So di doon. Di sa India is of India.
Aha.
Di ba Brazil, India and China.
Brazil?
Big yes.
Sa Brazil na iton sa South America?
Zay. Yes.
Amo ba?
No, sa not food. Dili kun iton India and China is sa mga textiles and clothing.
Aha.
And Brazil is uh, mga bisikleta.
Yeah, diri Mexican, Mexico.
Zaon, zaon, zaon. Adto ko dito sa <laughs> sa multi-ethnic uh, hamok din yun.
Kay sa sa U S kasagaran kuan man Mexico, mga mga ano pa, mga Guatemala.
Ay ay na dag kuan may sab nan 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 kuan Okay, grabe ang China, worldwide naman gud China.
Apike man kami. <laughs> Sa China. Ang China kasi bisan hain man. Amo.
Nag-dominate naman gud ni sa ano world market.
Ano kay ko man lagi tagtasan man ni Ta- Trump ang tariff.
Ni Trump one hundred ten percent seven man, which is advantage sa ato.
Oo.
Kay unta na ang mga tao, mga investors ato na sila sa Pilipinas.
Ano pa dyan na building o iton dito?
Ito dito ang church.
The church? Aton kwan? Ano pa ito na simbahan?
Dili dato dito ang um, cathedral ang kuan sa Duomo.
Ah, dato. Dato dito.
Ang daw sa San Lorenzo, amo rin nabilin din na Baroque style. Tanan is Renaissance and medieval.
Sa airport na ito na bus, no? Sa Malpensa.
Dili.
Ah, sa...
Number eight ito. Lain ra dito. So mga ta dito kay diretso ta sa munisipyo.
Okay.
Munisipyo ba ini dinhi? O tanawan mga worker na dinhi.
Mga kuan na immigrants, no?
Lain na lain na sila. Ini dinhi na particular ini dinhi sa mga kuan multi-race.
Aha.
Pero kung ikumpara mo isab sila, laon talama. Kung ikumpara mo nila product din hinataghimo.
Aha.
Kay sa mi sa baza categorization na mo sa quality control siguro.
Aha.
Kay laon talaman sa ato, made in China, lahi man gajud.
Oh, lahi ra sa ato.
Dinhi lahi ra mi sab siguro ini ang pan ngani siguro pan-export siguro gajud.
Lahi, ang mga made China sa ato, mga bala man. Pero, pero bisan sa U S, ang made in China, marajaw man.
Ngani amo make sa pan
Kuan ka jud, ano pa, di, may ka jud bali quality control.
may o lagi jaon amo siguro ngan jaon. Kay kung anhi ka din magpalit. Sa una, jaon dito fish uh, market jaon.
Aha.
Ato ka dito makapalit ng baratong herbs na mga nukos, uyang, kasag, kumantag sirha na.
Abi mo dinhi usa tagwan ini Piazza della Repubblica, Repubblica dinhi man sa una an ato na Second World War, dinhi nagtibo ang mga tao, dinhi sila mag-converge para na kuan sila nato sa nahimo ng Republic an an Italy kay monarch monarchiya man.
Aha. Italy. Before ng pagka-republic.
Oo. So dinhi sila.
Amo talaga eighteen sixty-five.
Oo. Ini dinhi na plaza is historic kay dinhi ang taga ang mga Torinese magtibo.
Aha.
So makita mo dinhi. So kung ikuanan mo isa dinhi singod sa ako Pilipino. Mo magnirespeto kay ra kan kami sa dinhi nan inin mga iba na mga mga oh nationality.
Lain na nationality.
Maybe man sila nahurot kami dinhi mga worker.
Ah.
Pareho kami dinhi na ini dinhi sa mga kuan lagi dayo sa Italy. An mga pero sa gihapon sila mismo isa man downgrade gihapon.
So bali ni na tinda, adlaw-adlaw ini or every kwan ra?
Adlaw-adlaw.
Oo, amo pa.
Ini na side. Pero pag uh, Sabado silom adto na dato nagkuan na nat kaina. Ah, dali dali na. Ini dinhi anawa. Ini na isa dinhi mga tiguyang, mga tiguyang na sila. Ang mga first influx ng migration.
Mga im- immigrants.
Oo, ini gihapon. Nagkaapo na sila mga
So dinhi ko sa Italy, ang damo na sab na mga immigrants sa ini na nga jud hangtod nagkaapo, no, nagkaapo sa tuhod.
Oo. Ya na may good, amo may taglang uno ang bawat uh, country nato is ya magud maghatag ng hope balitaw nan ang laon talaman ang isa ka tawo nag-dream na makakat sa abroad for greener pasture.
Ah.
Ya mang ya may good program nan ato place of origin na para balitaw mo ma- madawat pag utro i-welcome mag-reintegrate ang tao.
Mag-reintegrate.
Ya man.
Amo gani, no?
So mo may sa problema. So kay an, an sa una na ako na time, isa man ako na to sa permit mag-intervene regarding sa ila sa program ng uh, re, ng integration integration program.
Sa ato. Oo.
So I should speak on behalf of the uh, all, all the migrants here in Italy, in Turin especially.
Oo.
Nagkuan ako na sa ako sa amo na case sa Filipino community, siyempre eh, specific ko sa Filipino community. Naglisod na we find it hard really to integrate kasi sa language barrier.
Oh, lisod, lisod, oo.
Unlike the other ano mga Spanish speaking country, mga Portuguese,
Og, pero di karajo ako nakita lagi diri na kuan ng mga Hispanic.
Zao.
Mga from sa kuan, mga Mexico, mga kuan,
Zao. Yes. Ani nga ani magkanta-kanta din ng zona.
mariachi, mga kuan.
Mga dikalo sila.
Oo, mariachi.
Zao.
Aha.
Zao may program din ng kuan ng multi-ethnic fiesta. Daw may amo tagkuan man kami sa ami tagngan lang sa una Fiumi di Cultura, sa una is Identità e Differenza ngayon ang sa una program. Nagtibo-tibo man kami, so sa ako na time ang mga leader nakilaya ko ang taga Peru, Guatemala, Som- Som- Somalia, Eritrea. Pero different different kay ang mga ang talaman mga Somalians na kuan magud sila, na occupy magud sila ng ng Italy.
Ano ba Somalia, ah, ah, Italy or
Ita, na, sa una, sa una. Just uh, contemporary ng Spanish sa Pilipinas. Amo dato na time na tag-conquer isab ng Italy ang Eritrea and Somalia. Amo sa una ang ilang mga education system tag uh, haog pag-conform nila din conform nila sa Pilipino. Ani din ini din na mga kayan. Amo din ang mga dahil sa din Mexican store.
ah, sa pa
Din sa
Kay sa amo, amo may dabo.
gamay ra siguro karaso din.
Oh, gamay ra diri kay ladyo <laughs> mga ko.
Unlike sa Europe. Ini gagmay na street. Kami ikaw mag So ini din sa ini sa dito mga daw dito ang Duomo. Ato ang uh, Cathedral ng Turin.
Ah, Turin.
Daw dito sa hamok na mga
Diyan dito na naton kuan Shroud of Turin, di ba?
daw.
Sa katedral.
Sa isa dito uh, kay sa una dito man ang uh, bus station sa nan train station.
Oo.
Gagmay pa man sa una na kuan station. Paghimo nila kumantag uh, requalify nila para sa tourist. Daton two thousand six nag-Olympic man din. Nakita pa man pag two thousand six yan sa winter.
Aton kuan, daton Winter Olympics.
Yes.
Oh.
Tag uh, requalify nila din yung mga old buildings na may history.
Sa ato kay panggubon man.
Na mo may lagi sa nga di nato makuha ng rich in history ta kay panggupon.
Ya ni ato kuan oh tangguba to mga ah, bisan to eskwelahan gani mga kab- ano pa Gabaldon buildings tangguba.
Oo man.
Tapos mas kuan pa to mas mas ano pa mas lig-on.
Apok ba?
Oo.
Dapat ang dyan mo ganun. Kay dinhi tag-requalify man nila. Naghatag man gud ng Funding.
Aha.
Ah, amo man dyan siguro, siguro sa ato ba? Kay kung mga ASEAN Games ra man ang ato pwede amo.
Linea uno. Destinazione Corso Stati Uniti.
Oo.
Kaya may ato Winter Games, kaya may ato snow.
Oo.
Dapat unta jaon i yung mga historical places ikuan preserve.
Preserve.
Amo may jaon kay para nato ang tourism.
Zato sa Cebu sa pasingod sa nangadto kami sa Jagani Himala Hima ano Hima Himala.
Himalaw.
O damo ni man love ng mga karaan na mga bayay, mga eskwelahan.
Mm.
Tag-preserve ka nila.
Sa Bataan man, according sa historical kwan, Bataan man ang may pinakadugay na kwan sa nandaon sa Manila.
Tag-preserve?
Oh.
Amo ba?
Oh, ini ang munisipyo nan Turin ini dinhi.
Ini, ini na building ini.
Ini. Ani dinhi mag-office ang mayor.
Aha.
Tapos adi sir ko ini siya. Ya ato ta dito kay dakan mo makwan. Dali. So ini dinhi, ani kami dinhi isahay magsazaw ang Filipino community.
John iso kwan. Ani kamo diri na ah, uh, iso mga kwan ba dyan?
Oh. Ani dinhi. Tapos oh, dahil ito, libot ito sa eh.
Ani dini kamo tupa.
Ito different offices ng ng munisipyo ng Torino.
Sabali ini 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 intero ini na building?
Intero, intero. So ako sa una nan kuan ko din sa ACFIL iton kung kaduno ko iton libot-libuton ko an office of the mayor dato dito. Tapos ko isay mag uh, flag raising. So
Ano pa sa John Le Parole tra noi leggere?
uh, the words between us
Amo? Kwan exhibit.
that has to be read. Oh, that is the uh, libro, exhibit ng libro.
Oo. Oo.
Ito, Fiera di Leb, Libro.
Libro?
Oh, international to. So, kung makakita ko dito, wala ini ka, wala ini kadaot ng Second World War ng uh, bombardamento, wala.
Ng gira, oo.
So makakita ko din eh, ang isa mga portico, ano, ports. Amo ini din ni ari ta kay akta ko dadon sa uh, Milagrosa na simbahan, Dedo Abri. Ini din eh. So pakita ko ini din eh, ang nagkuan sila nila mga old na ini din sa ex Manifattura Tabacchi kay nagtanom isa din ni ang Philip an uh, Torino ng tobacco.
Oo.
Ini ang factory siya. Kuman tag requalify siya. Amo na ini siya na zaoy ipanhatag nila sa mga association. Zao siya kuman na amo na ini ang building.
Amo na ng building.
Amo ni siya sa una. Gadto dito, dito nan amo zao dito sa may green, dito nan ang garden nan ACFIL. Nagatagan kami ng uh, place, oo.
Lote. Oo.
So nagtanom kami didon, kuman niya na amo na tagkuan. So amo ito didon ang Piano Città degli Immobili Pubblici. So ito Amo ini si Zao, Nuovi Centri Binari delle Storie di Porta Nuova.
Porta Nova.
Na year nineteen sixty sa Porta Nova ito. New Citizens on the Platform of Porta Nuova Station.
nineteen sixty-one.
Oo. Ito yan, no? Celebration of Italia in sixty-one.
Workers gathered in front of ini man diri an an ko iton sakyanan, di ba?
Dari na.
Mga iton nga sakyanan diri mo iton gikan Fiat birthplace birthplace an an, an Fiat an Torino or okay.
Hmm? Oh, sa Fiat to. So, down tana, mga to sa museum ng mga. Yes, yes. Sila nag sila an Agnelli ang may founder, nag-add sila ito ng mga sa kuan ini din sa posible itong sa sa Brazil, Guatemala, mga kuan.
Ito na mga kuan mga herbal
Oh, ito gajud mga kuan na ito, herb. Mm. Bali ang kuan ito mga medicine, herbal uh, medicine. So amo na ito Barriera di Milano, amo na ito siya.
at night.
Tag-requalify na Manila. So nakita ko ng ruins.
Oo, ruins, oo.
Mo to tag-requalify nila. So ini, ini din sa una, ani din mga tuyog ang mga farmer noy kay kumbaga pareho gud sa Cantilan, ang taga Davao nagbaligya sa ilang mga di ba mag may truck, oo.
Magdaya dire, mag mag-travel sila para o tabo, para sa tabo.
Ano sila din mga tuyog pagkabuntag, oo. Tabo ini dinhi. Ang taghimo ini ng munisipyo, ako man ang mga sa local farmer dagat ang isa pagkuanan. So kung uh, libuto nimo jari diri ang ila exhibit isab ito no. Nagbutang na sila ng bike lane along the Dora River.
Aha.
Wa ya dito ato pa dito sa unahan ang Dora River. Lain na isa sa nagkuan. Tapos jari diri makita ka si Repub- the Republic na ang Italy.
Oo.
So ini din in a way pasingot sa palasyo. Ini din ni mga old kwan, ari dire old alley, alley ng kwan.
Shops.
Tapos yung asa dito abi Jesus, Jesus sa kanila.
Diyan sa diri na de manuan mang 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 pickpocket.
Oo, naisa na sa bus.
Oo.
Yeah. Ngani ang imo bagad imo sa kwan mo. Labi sa magpalimos din. So ini din tag uh, convert ito nila sa negosyo kaya ini nag-occupy.
Ah, Republic.
So na nahimo ng Republic of Italy.
So ini nga dyan mga building pila ni katuig na no?
Sus, Ginoo ko ang uh, foundation ng kwan pa.
Pila na ka hundred years.
Nine, more than mga iya pa, iya pa si Jesus. <laughs> Ini amoy milagroso na kwan ang church.
<laughs> Church.
Kaya ang, ang ila tingog na ang ciborium nan didon sa suyod tagkawat mga kawatan.
Aha.
Tapos since during Tiangge, tagkuan ang tagkuha nila, tagkawat nila. Tapos tagdaya nila sa France, ila tagbaligya. Saan naglaw sila ng milagroso kay biskay paliton na.
Imbis kay palito na, mutaas ang ciborium kay didto man iha butang ang lawas ni Diyos. Pero ini dinhi ko man siya. Indulgensya plenaria quotidiana. Anhi dinhi magtindog didto ang tao kung kun Edith Swan ang mga makasasala.
Dinhi kay sa kuan ba diri sa una death kuan?
Of course.
Adyaw tiruha?
Oh, dili ihang.
Amo pa.
Kadto dito at pagkatuon na ni kung makakwarta. Ini, pasabot ng tirari full. Bitaw buzong. Tadang.
Spinger.
Spingere.
Spinger.
Push. Ini din na build, ini din na church. So, tag-dominate ini ng Borromeo family. Di ba sa ato, sino may dato, may ila simbahan.
Ah.
Tapos nahimo na saint, nahimo sa dato.
Borromeo. That was ano pa ngayon? Si
Borromeo. Na, hindi, basta kay apelyido ra kay ako dumdum. Ito mga nag-educational tour. Ano din eh, sa sa Torino. Ang tanan may mga fountain.
Aha.
Taga restore na ya.
Drinking fountain eh.
Yes.
Amo gani kabayo ko sa dayan.
Dahil di doon kay para sa pan. Sa una ini dinhi aza man magtabo, aza man magkuan sa una ba ano abot na mga oo.
So ini drinking water ba sa ini siya?
Ang mabot dinhi na mga tourist from different part of Europe, ani man lagi dinhi magbaligya man lagi sila kay nahimo maininan kuan. Ano ani sila mag-inom, mga ligo. Pareho sa Lord.
So ini din ni siya. Itanawa din eh. Kung ton mga gagmay na mga agihan o lain-lain na ini na, na mga tindahan, lain-lain na na mga nasyonalidad.
Kalye.
So makita nimo kaina ya pa'y mga tao. Uman naghinay mga tao magkuan kay working hour na.
Working hours. Wala sa diri working hours alas otso.
Eight. Pero
Tapos continuous kamo yay lang mong lahod sa Spain na magsarado ng John Sista.
zao, zao, uh, one to two.
Magsarado.
Oo.
Oo, sa ba kamo?
Magsirado. Ini din yung mga hindi ani ko Pilipino ang hindi na mga tindera.
Tagsipon sa ko dyan na day no?
Ha?
Sipon sa ka. Kung magod na pa.
Kuan ito ni allergy.
Oo, kung malagi na panahon kay kuan lagi ton makita mo sa dayon ton manlupad ton mga kuan.
This is um Uma nagmahaw na ka?
Oo.
Hmm. May pangaon.
Kuan ano pa? Ah, uh, ano pa sunny side up?
Ah, tanawa ito yung dinon kuan, ito'y nakalagay muta.
Sa nang oo. <laughs> Muta.
Muta.
<laughs> Ay pasabot ng muta.
Ito di doon ang nagtinda is uh, mute.
Oh.
Nagtinda di doon mga mute. So sign language.
Sign language.
Ano yung musid ka di doon? Mga kuan, muta. Ano baga na itong
Tabacheria.
tabakyareya.
Tabaqueria.
That is, uh, amo ito paglangon.
Ang lottery.
Dili, o lottery, oo. Sa isa, tanan ito dito sa ticket, tabako, cigarette, and ticket.
Mga al- mga alcohol drinks. Tabako.
Tabakeria. Sa ato ba? Sa mini, sa sari-sari store, sari-sari store nga ni, tanan.
Amo jaon amo ni tabak tabak.
Zai gamo so, dinhi sa unan. Ngayon ko magpalit posporo.
Ah.
Ay, at dito kay di ko sa ato di, oh, di dun.
Ali ko singod bali.
Di ka makakadto sa iba na tindahan, adto ka kung magpalit di dun.
Bali amo na sila. Kumbaga as kung sa ato sari-sari store.
Dili ni ko sari-sari store ay ano, ano pa, distinct ang ilang mga panguan.
Mga baligya.
Ano ibalik sa ibutang ka nila sa kuan, sa ngani sa ato, magkuha ka ng business permit. Okay ra jaon mag uh, hump nimo ng mga services or mga i-offer.
Ah.
Dini is uh, specified ang business permit. Magbaligya ko ng bino, magbaligya ko ng uh, tabako, amura. Amura sa nimo itinda. Sana dahil uh, nag-regulate sila ng ilang mga business. Ang ilang mga, mga five hundred meters away. Dili ko sa ato, nagpikit-pikit, nagsarkadangaw ang diferensya sa ako na isa-isa store.
Ah, diri ba tag-regulate gihapon?
Dili, dili. Dahil nag-regulate na law.
Maron jud kay tag-regulate diri.
Ngani. Sanan ato isa nila ibutang ang zaon mo magbalik sa ng ticket, kung zaon zaon sa mga bus stops.
Ano sa dito no?
Ato isa nila dito ibutang.
Ano pag-pronounce?
Tabakeria.
Tabakeria?
Tabako man gud.
Oo.
So, Amo ito din yung plaza, jato ditong building, jato jato dito kita ng mga tower is amo sa unang Lorenzo Giuliano.
Amo na ini ang plaza, no? Okay, dili kami nagki Dili kami nagkita ni Linlin bagan last year.
Amo sa on trademark ng Torino. Sino?
Si Linlin, dili kami nagtupa.
So amo ini.
Oh, I mean yan, kuan, museum o palace.
Amo itong palace.
Tagdaya.
Royal Royal Palace amo ito.
Tagdaya kami ni Chichi diyon last year.
So ini dinhi an kuan kung nakasit kamo din San Lorenzo.
Oh, yeah.
Oh, dali.
Soldati Italian. Diri kami matutagdaya kami ni Chichi last year.
Ini din sa San Lorenzo Church, amo ini an Baroque style rap. Amo ra kay na rin
Sim oh, simbahan sa ba ito?
Ato man ito magsimba mga mga king and queen. Di ba ang Savoy amoy nahimo na na king ng Italy?
Oh, Savoy. Oo.
Kay ma makadaog man ka ba kung sino dato sino himok na lupa.
Ang Chiesa Church, di ba?
Chiesa, Chiesa.
Chi- Cheese.
Real Chiesa, bali Royal uh, Church of San Lorenzo.
Church of San Lorenzo.